Mamayhing's Mini Vlog.
Hi guys! Another day, another vlog! So for today's ganap nga ay meron na naman tayong pupuntahan, kaya samahan nyo kami. Let's go! So ayun na nga, after namin mag-almusal at nakaligo, ay gumayak na agad kami. Nag-start na rin pala akong ayusan siya ng buhok. Ako muna unang naligo, then sumunod na rin siya. And after nga niyan, bago ako mag-ayos, ay inuna ko muna siyang ayusan ng buhok. Hindi ko na napatuyo yung buhok niya dahil nagmamadali na rin talaga kami. Siyempre, kailangan na maayos na maayos talaga ang buhok niya dahil ngayon ay communion day niya. At ayan na nga ang kanyang final look ng kanyang hairstyle.
Wow!
And syempre, after nga niya gumayak, ay ako naman. Mabilisang paggagayak nga lang ang ginawa ko. Dahil bawal malate, mas maganda ng maaga para makapag-picture-picture pa. And after nga niyan, ni-U-turn ko lang pala ang motor at kami ay umalis na. Sama ko nga pala ang aking pangalawang anak dahil ibababa ko siya doon sa kabila. Kaya biyahe na tayo!
Photographer kami, ma'am. Dito na tayo. Pasok.
At ayan na nga, nakarating na nga pala kami dito sa may simbahan at agad-agad ay pinark ko na ang motor. At naharang nga agad kami, official photographer daw sila ng school. Siyempre, sino ba naman ako para tumanggi, 'di ba? Yung naman yung outfit ko kung iisnabin ko sila. And after nga mag-picture taking sa labas, ay pumasok na agad kami sa loob. At pinapwesto ko na siya kung saan siya dapat nakapwesto. Kaya waiting-waiting lang muna ang person na mag-start. Sino ka dyan? At ayan na nga, hindi nga nagtagal ay nag-start na nga sila. Hinahanap ko nga yung ibang kasama ko dito eh, kaso hindi ko makita. At sa dami ng nakabelo, hindi ko na rin alam kung nasaan ang anak ko. At pinapractice lang pala nila ang ibang kanta dyan habang inaantay pa ang iba pang mga bata.
Tinatakwil ba ninyo ang kanyang pang-aakit na masama? Tayo ngayon dadako sa ating pananampalataya. Sumasampalataya ba kayo sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa?
At ito na nga yung time na kakain na sila ng ostya. At habang nag-aantay ang anak ko sa kanilang batch, ay waiting-waiting lang muna ang persons. And after nga niyan ay nagbigay lang ng konting mensahe ang kanilang punong guro.
Sabi kanina ay magsisimba tayo, lalo-lalo na tuwing Linggo. Sa picture, pwede na po umuwi.
At syempre, mawawala ba ang eksena ng mga parents? And after nga makapag-picture ng pangkalahatan, dito naman kami pumila sa inavail namin na photographer sa school. And pagkatapos nga namin makapag-picture taking dyan, ay umuwi na rin kami agad. Kaya uwian na. Kami na lang pala naiwan halos dyan. Kaya tingin nyo ay wala nang tao. At nagmamadali na nga kami nitong mga time na to dahil bukod sa sobrang init na, ay meron na rin palang paparadang mga sasakyan. Kaya biyahe na ulit tayo. And after ko nga niyan mahatid siya sa kabila, ay ako naman ang uuwi. Kaya sa mga nakarating sa aking video hanggang dulo, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. Bye-bye!